Panginoon tagapagligtas.
But we should thank God that we were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga citizens na sumunod at nakinig sa paabiso ng ating mga leader.
Mamita Sweet.
Mamita. Oh, anyway.
Yeah, ano?
Anyway, anything.
Ada di si Jan dakul kan ngaran mo. Si anyway, si anything, ano pa?
If God is love, is love dapat.
Nagdiriwang sa kanyang ikalimamput isang taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay, bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang one oh four point three D W A F M, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Nasusulat po sa ikalawang Korinto singko disisiyete. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Magandang araw po sa mga tagapakinig ng seven oh two D Z A S. Ako po si John Fernandez. Dito po ako sa Pampanga. sixty years old na po ako. Natagpuan ako ng Panginoon sa lugar ng Angeles City, Pampanga, na kung saan po ako isinilang. Nagkalat po ang droga dito noong mga nineteen seventy dahil po sa Clark Air Base.
Ah, tagay pa mga classmate. Marami pa tayong inumin dito. Dito sa Dao, safe kayo rito. Danes kayo mabibitin sa Omads. Kahit anong gusto mo, meron dito. Deo! Lilipad kayo!
Oo nga eh. Ang dami mo ngang kilala dito eh.
Lahat ng mga tao dito kumakaway sa'yo. Eh, pwede ka ngang tumakbong presidente dito.
Huwag naman. Baka upakan ako ni Makoy. Simpleng tao lang ako pero rock. Tagay pa! Oy! Oy, Pepe! Huwag mo kaming tulugan! Ano pare? Inom ka pa?
Senglot na Johnny si Pepe. Eh, pati nga itong katable ko, si Henry. Mga panis sa inuman. Eh, makaamoy lang ng alak, lasing na.
Hoy, Johnny, gising na! Ano ba? Tanghali na! Johnny! Ay nako, ganyan ka na lang ba araw-araw? Gabi-gabi, inom ng inom, barkada dito, barkada doon. Ano mangyayari sa buhay mo? Paano ka makakapagtapos ng pag-aaral niyan kung puro ka lang bulakbol?
Uh, manaman oh. Natutulog pa nga yung tao eh. Bad trip naman kayo. Antok na antok pa ako eh. At ma July four ngayon. Walang pasok yung mga Amerikano dito sa Dao.
Anong holiday?
Ay.
Ang daming estudyanteng nagsisipasok ngayon. Si Ted nga eh pumasok!
Ma, baon lang ang habol nun ni Ted. Subukan mong dalawin sila sa school. Wala sila doon kundi nasa sinehan. Dahil nga walang pasok ngayon sa college. Anong oras na ba?
Oras na para bumangon ka, kaya tumayo ka na dyan!
Eto na po, tatayo na. Ang kulit! Nakakainis! Ano? Ha? Lalaban ka pa? Ha?
Johnny, Johnny!
Apat tinakbuhan ako!
Huwag mo nang habulin. Yang ilong mo na lang yung ipagamot mo at puro dugo na. Oh. Napuruhan ka ng mga loko.
Wala ito. Malayo sa bituka. Ikaw nga, magay mukha mo.
Eh, saka na tayo bumawi after Christmas. Baka doon pa tayo magpasko kapag gumanti tayo.
Ang tagal mo naman dumating. Luwa na yung mga mata ko, oh.
<laughs> Eh, pasensya na ha. Ito lang ang nadilihensya ko eh. Ten sticks lang.
Sampung six ng marijuana. Okay na yan. Sindihan mo na.
Oh? A- akala ko ba nagbakasyon sa Maynila, airmats mo ha? Eh, bakit may kumakatok? Ano? Bubuksan ko ba, Johnny, ha?
Siyempre, mama ko yan. Kaya pagbukasan mo ng pinto, itago muna natin itong Mary Jane. Baka makumpis ka pa.
Oh, oh eh, sige. Eh, bubuksan ko na yung pinto, ha? Oh, nakatago na ba yung mga gamit natin, ha?
Magandang araw! Ako si Hazel, kapitbahay niyo.
Ha?
Ba-
Babae? Dahils pala si Ermat. Ah, yes, Hazel. Anong atin?
<laughs> Oo, oo nga. Miss Ganda, a- anong kailangan mo?
Gusto sana namin kayong imbitahan sa bahay namin. May Bible study kami. Diyan, sa tapat lang ng bahay niyo.
Alam mo, miss, kahit maganda ka pa, wala akong panahon sa Bible study ninyo. Mabuti, magpa-party ka. Dadalo kami. Yung may sounds at may magagandang chicks. Panalo yun. Pero yung Bible study? Ano yun? Di kami dadalo ng katropa ko.
Di bale. Sa susunod na lang. Sa birthday ko. Dumalo kayo ha.
Yun. Sige, dadalo kami. Kailan ba yun?
Next month. Anyway, nice meeting you.
Istorbo to mga tao na to.
<laughs> Wow, man! Pinakawalan mo yung chicks na maganda. Sana inaya mong makipag-jamming sa atin dito. Eh, tipong bibigay naman yun sa atin eh.
Bad trip yun, pare. Alam mo bang mga born again ang bago naming kapitbahay? Tatay nun, Pastor John. Ma, saan naman kayo pupunta? Gabi na, Nay. Baka mapahamak kayo.
Ano naman nakain mo at, at bigla kang nag-alala sa akin? At saka dyan lang naman ako sa tapat ng bahay natin, kina Hazel.
Diyan sa tapat? Mga born again? Kailan pa kayo dumadalo sa mga born again? At bakit kayo dadalo sa mga yun?
Eh, inimbitahan ako. Masama ba yung pagbigyan ko sila sa kanilang pag-anyaya? At saka, tungkol naman yun sa Diyos ang pag-uusapan namin. Eh, total naman, ikaw, wala ka namang ginagawa. Kesa tumambay ka riyan, sumama ka sa akin. At huwag na huwag kang tatanggi.
Okay na po. Sasama na ako.
Alam ko naman ang kahantungan nito eh. Kapag di ako sumama sa inyo, igagrounded din niyo ako.
Ay, mabuti naman at alam mo. Hindi pa tayo nag-uusap na matino sa napulot kong marijuana sa kama mo. Aba, umayos ka. Kapag nalaman ito ng papa mo, baka mapauwi ng di oras yon at upakan ka.
Ang sabi ng Biblia sa Juan tres disisais, gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, na kung sino man ang manampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mahal tayo ng Diyos. Kahit na tayo ay mga makasalanan, mahal niya tayo. Ang pagmamahal na yon ang nagbunsod sa Diyos Ama na ibigay sa Jesus ang kanyang anak para mamatay sa krus at pagbayaran ang ating kasalanan.
Ako, mahal ng Diyos. Ang dami kong kasalanan.
Ang gagawin mo ay humingi ka ng tawad sa Diyos. Tanggapin mo si Jesus bilang sarili mong tagapagligtas at Panginoon ng buhay mo. Tanggapin mo si Jesus bilang sarili mong tagapagligtas at Panginoon ng buhay mo ng may pananampalataya. Ang pangako niya, sabi niya sa Juan one dose, sa lahat ng nagsitanggap sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Ngayon po ay isa na po akong ganap na pastor dito sa isang Christian church sa New Jersey, U S A. Ako na dati naging sakit ng lipunan, ngunit ngayon, ako na po ang naghihikayat sa mga kaibigan ko at sa mga kamag-anak ko dito sa U S A na maging kabahagi sila ng ating Panginoong Hesus. Sa Diyos nga po ang papuri.
Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip si Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Pagka si Kristo na na ating buhay ay mahayag, ay mahahayag nga rin kayo na kasama niya sa kaluwalhatian. Mga taga-Kolosas tres, uno at kwatro.
Diyan po nagwawakas sa pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni John Fernandez ng Pampanga. Binigyang buhay ni na
A J Gabrilio,
Ram Mercado,
Carlene de Guzman,
Rudette Bilbar Apolonio,
Nancy Lasarte.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V. Agapay ng Sambayanan.